Narinig mo na ba ang kwento ng isang manugang na kayang sirain ang buong pamilya? Isang gabi sa Amerika, sa loob ng isang bahay na puno ng sikreto, may biyenan na pinipilit manindigan at isang anak na naguguluhan kung sino ang paniniwalaan. Pero ang pinaka nakakakilabot, may lihim na hawak ang bastos na manugang na kayang itumba ang lahat kapag ito'y nabunyag. Anong sikreto ang itinatago ng anak? At hanggang saan kayang magpakapait ang isang ina para protektahan ang kanyang pamilya? Pakinggan mo ang buong kwento hanggang dulo para madama ang bigat ng katotohanan. At kung gusto mo pang marinig ang ganitong klase ng nakakakuryosong mga istorya, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-comment ng iyong idea, at suportahan ang mga susunod pang kwento. Minsan may isang gabi sa malamig na lungsod ng Chicago. Tahimik ang lahat, pero sa isang bahay na puno ng alaala, may lihim na nagkukubli sa bawat halakhak, sa bawat sulyap. At doon nagsimula ang kwento ng isang manugang na bastos, mapusok, at walang kinatatakutan. Pagpasok pa lang niya sa pintuan, ramdam ng biyenan na may kakaiba sa kilos niya. Ang paraan ng kanyang mga mata, parang apoy na walang kontrol. At ang bawat salita niya, may halong pang-uyam at panglalandi. "May, bakit laging malamig dito sa bahay mo?" Sabi niya habang nakaupo, nakapatong ang mga paa sa mesa. Hindi gaya ng karaniwang manugang na magalang. Iba ang tikas niya, iba ang dala niyang enerhiya. Ang mga kapitbahay, mga day na matagal nang nakatira sa US, napapailing kapag naririnig ang sigaw at tawanan mula sa bahay. Alam nilang may tensyon. Pero walang gustong makialam. Dahil ang pamilyang ito, punong-puno ng sikreto. Sa kusina, habang nagluluto ng paday ang biyenan, lumapit ang manugang, sobrang lapit, halos ramdam na ang hininga. "Ang bango na niluluto mo, May, pero mas mabango ka." Napatigil ang kamay ng biyenan. Pumintig ang kanyang dibdib, hindi dahil sa kilig, kundi dahil sa kaba at hiya. "Respeto naman, ikaw ay asawa ng anak ko." Mahina pero mariin ang sagot ng biyenan. Ngunit tumawa lang ang manugang. Isang tawang bastos, malalim at puno ng hamon. Sa bawat araw na lumilipas, lalong tumitindi ang kanyang mga biro, ang kanyang mga tingin. At sa bawat sulok ng bahay, may naiiwang takot at pangamba na baka isang araw, may mangyari na hindi na nila kayang itago. Hanggang isang gabi, habang malakas ang ulan sa labas, narinig ng biyenan ang yabag mula sa hallway. Dahan-dahan itong papalapit. At bago pa man siya makapagsalita, naroon na ang manugang, nakatitig at nakangisi. "May, hindi ka ba natatakot sa akin?" Tanong niya habang isinara ang pinto sa likod niya. Nanginginig ang kamay ng biyenan habang hawak ang kutsarita. Naririnig niya ang malakas na patak ng ulan sa bubong. Pero mas malakas ang tibok ng kanyang dibdib. Hindi niya alam kung galit ba iyon o takot. Lumapit pa lalo ang manugang. Ang mga mata niya, parang laging may tinatagong lihim.
"Hindi mo kayang tanggihan ako, May, alam ko." Bulong niya, halos dikit na sa tainga ng babae. Pero sa ilalim ng takot, may halong hiya at inis na bumubuo. Itinaas ng biyenan ang kanyang kamay, handang sampalin siya. Ngunit bigla itong hinawakan ng manugang, mariin, mainit. At doon naramdaman ng biyenan ang isang panginginig na hindi niya maipaliwanag. Sa labas, may kumalabog na pinto. Dumating ang anak niyang lalaki, basang-basa ng ulan. Nakita nito ang eksenang halos hindi maintindihan. Ang ina, nanginginig. At ang asawang nakatayo sa tabi niya, nakangisi pa rin. "Anong ibig sabihin nito?" Sigaw ng anak, nanginginig ang boses, puno ng galit at pagkalito. Pero bago pa man makasagot ang ina, nauna ang manugang, kalmado, malinis ang tono. "May ang lumapit sa akin. Hindi ko alam kung bakit." Napatulala ang anak. Napatingin sa ina, hindi makapagsalita. At sa sandaling iyon, parang gumuho ang mundo ng biyenan. Alam niyang hindi siya paniniwalaan, kahit anong sabihin niya. Habang lumalapit ang anak, may mga matang puno ng pagdududa. Napansin ng biyenan ang ngisi ng manugang. Isang ngising parang panalo na siya. Isang ngising parang sinasabi, wala kang kawala. Napatras ang biyenan, hawak ang dibdib, ramdam ang bigat ng sitwasyon. "Hindi totoo yan, anak, huwag kang maniwala," halos pabulong ang tinig niya. Pero ang anak, nakatitig lang, hindi makapaniwala kung sino ang paniniwalaan. Ang manugang naman, lumapit ng dahan-dahan. Nilagay ang kamay sa balikat ng asawa, parang walang kasalanan. "Kung nakita mo lang, may ang unang humawak sa akin," dagdag niya, banayad ang boses. Parang isinusulat niya ang kasinungalingan sa harap ng lahat. Tumulo ang luha ng biyenan. Ngunit hindi niya kayang sumigaw, hindi niya kayang ilabas ang lahat ng bigat. Dahil alam niyang kung gagawin niya, mas lalo lang siyang magmumukhang may kasalanan. Sa gilid ng kanilang tahanan, may isang matandang day kapitbahay na nakasilip sa bintana. Naririnig niya ang pagtatalo, nararamdaman niya ang tensyon. Ngunit nanatiling tahimik, alam niyang hindi ito basta-bastang away pamilya. Muling nagsalita ang anak. "May totoo ba lahat ng ito?" Ang tinig niya ay halos mabasag, parang pinipilit unawain ang sitwasyong hindi niya kayang tanggapin. Hindi nakasagot ang ina. At sa katahimikang iyon, mas lalong humigpit ang hawak ng manugang sa balikat ng kanyang asawa. At muling lumabas ang nakakalokong ngiti sa kanyang labi. Napaupo ang biyenan sa sahig, nanginginig, habol ang hininga. Ang anak, lumapit, hawak ang ulo, parang mababaliw sa naririnig. "Bakit, May? Bakit ganito ang ginagawa mo sa pamilya ko?" Bulong niya, puno ng sakit at poot. Tumawa ang manugang, mahina ngunit malinaw.
Wala ka nang dapat tanungin pa, nakita mo na ang lahat. At sa isang iglap, lumapit siya sa kanyang asawa at hinalikan ito sa pisngi. Parang isang selyo ng panalo, harap-harapan sa biyenan. Hindi. Hindi ganun ang nangyari. Sigaw ng biyenan, halos masamid sa luha. Ngunit malamig na ang tingin ng anak. Parang nabura lahat ng tiwala, lahat ng alaala ng kanyang kabataan kasama ang ina. Sa labas, muling kumulog. Parang pumapantay sa bigat ng loob ng babae. Narinig niya ang yabag ng mga kapitbahay, nag-usyoso sa ulan. Pero walang makakapigil sa gulong na sa loob ng kanilang tahanan. Ang manugang, lumapit sa biyenan, nakayuko, bulong lamang ang tinig. May, wala ka ng laban. Lahat sila, sa akin maniniwala. At muli siyang ngumiti, malupit, mapanuksong ngiti. Habang nakatingin ang anak sa ina, unti-unting nawawala ang respeto sa kanyang mga mata. Napayuko ang biyenan, hawak ang mukha, halos mawalan ng lakas. Sa bawat patak ng luha, nararamdaman niya ang pagguro ng lahat na itinayo niya para sa anak. Ngunit sa ilalim ng sakit at hiya, may namumuong apoy sa kanyang dibdib. Isang apoy na ayaw ng manatiling biktima. Dahan-dahan siyang tumayo, nakatingin sa manugang. Hindi ako papayag na wasakin mo ang pamilya ko. Mahinang boses, pero matalim, parang kutsilyong nakabaon sa hangin. Sandaling natahimik ang silid, ramdam ang tensyon sa bawat sulok. Ngunit mabilis ang tugon ng manugang. Lumapit siya, halos idikit ang mukha sa biyenan. May, kahit anong sabihin mo, wala kang ebidensya. Muli siyang tumawa, malamig, walang pakialam sa takot ng iba. Napalunok ang anak, nakamasid sa kanila. Halos hindi alam kung kanino papanig. Hanggang sa biglang may kalabog mula sa kusina. Isang matandang kapitbahay ang pumasok, basang-basa sa ulan. Lahat ng narinig ko, lahat ng nakita ko, sapat na. Mahinang sabi niya, nanginginig ang boses. Nakatingin siya sa manugang, matalim ang mata. At sa sandaling iyon, nag-iba ang anyo ng ngisi ng manugang. Mula sa kumpiyansa, naging kaba, isang lihim na unti-unting nabubunyag. Napatulala ang anak, lumingon sa matandang kapitbahay. Anong ibig mong sabihin? Ano ang nakita mo? Halos hindi na siya makahinga, hinahanap ang sagot na hindi kayang ibigay ng ina. Dahan-dahang lumapit ang kapitbahay, ang mga yapak niya ay mabigat sa sahig. Narinig ko ang lahat, mula sa bulong hanggang sa pang-uyam. Ang iyong asawa, siya ang unang lumapit, hindi ang iyong ina. Nanlamig ang manugang, pilit nang ngumiti. May, baka nagkakamali ka, matanda ka na, marupok ang pandinig mo. Pero hindi matinag ang tingin ng kapitbahay, mariin, puno ng tiwala. Hindi ako nagkakamali. Hindi gayon. Hindi sa ganitong kasalanan. Nabaling ang mata ng anak sa kanyang asawa. Isang tingin na puno ng pagdududa at galit. Sabihin mo, totoo ba ito? Mahigpit ang kanyang tinig, halos basag na sa emosyon. Ngunit bago pa man makasagot ang manugang, lumapit siya, dumikit sa asawa, mahigpit ang kapit. At bumulong ng mga salitang hindi narinig ng iba.
Isang bulong na nagpabago sa mukha ng anak. Mula sa pagdududa, naging sindak, parang may lihim na ibinunyag na hindi niya kayang tanggapin. Napalayo ang anak, parang naduduwal sa narinig. "Hindi, hindi pwedeng totoo yan," bulong niya, nanginginig ang mga kamay. Ang manugang, nakangisi pa rin, pero ngayon ay may halong desperasyon. Parang may hawak siyang alas na handa niyang ibato kahit ikasira ng lahat. "Kung hindi mo ako paniniwalaan," sabi ng manugang. "Alalahanin mo, may alam ako tungkol sa'yo sa lihim mo na hindi alam ng nanay mo." Biglang nanlaki ang mga mata ng anak. Napatigil siya, parang natuklaw ng sariling anino. Ang ina, nagtatakang nakamasid. "Anak, anong sinasabi niya? Anong lihim na yan?" Ngunit tumalikod ang anak, hindi makatingin. Parang gusto niyang takasan ang lahat ng mata na nakatingin sa kanya. Humakbang palapit ang kapitbahay, mariin ang tinig. "Anak, huwag ka matakot. Anuman ang tinatago mo, hindi iyan sapat na dahilan para sirain ng asawa mo ang pamilya niyo." Ngunit lalo lang lumalim ang ngisi ng manugang. At sa malamig na boses, bumulong siya ng mga salitang ikinaputla ng lahat. "Sabihin mo, may handa ka ba malaman na hindi mo lubos na kilala ang sarili mong anak?" Nabigla ang biyenan, napatakip ng bibig, parang ayaw marinig ang narinig. "Anak, ano ang sinasabi niya? Ano bang tinatago mo sa akin?" Ang boses niya ay nanginginig, puno ng kaba at pagsusumamo. Ang anak, pawisan, nakayuko, hindi makasagot. Ang bawat segundo, parang tinutulak siyang magsalita. Pero imbes na magsalita, napaatras siya, halos matisod sa sarili niyang paa. Parang may bigat na ayaw niyang bitawan. May bulong ng manugang, puno ng panunukso. "Hindi mo ba napapansin? Matagal na niyang itinatago yan at ako lang ang nakakaalam." Tila ba sinasakal ang anak sa bawat salita, lalo siyang hindi makapagsalita. Lumapit ang kapitbahay, nakapikit sandali, tapos dumilat na may matatag na tingin. "Kung may katotohanan man yan, huwag mong hayaang gamitin ng asawa mo ang sikreto mo laban sa inyo." Ngunit lalo lang tumawa ang manugang, mas malakas, mas mapangramon. "Hindi niyo kaya dahil kapag lumabas ang totoo, hindi lang pamilya niyo ang masisira, pati buhay niyong lahat." Nanginginig ang biyenan, halos madurog sa bigat ng mga salitang iyon. Habang ang anak ay nakatayo sa gitna, luhaan, parang batang nawawala sa dilim. At sa loob ng katahimikan na sumunod, tanging kulog at malakas na hangin mula sa labas ang nagsilbing saksi sa isang lihim na nakabitin pa ring hindi binubunyag. Nakasandal na ang biyenan sa pader, halos wala ng lakas. "Anak, kahit ano pa yan, kahit ano pang tinatago mo, ikaw pa rin ang anak ko." Bulong niya, pilit na dinadala ang bigat sa puso. Ngunit ramdam niyang unti-unti nang lumalayo ang loob ng anak sa kanya. Ang manugang, nakatayo sa gitna ng sala. Parang hari sa sariling trono, nakataas ang baba, kampante.
Wala kang laban, May. Kung pipilitin mo akong ilaglag, ibubunyag ko ang lahat at masisira ang anak mo sa harap ng buong komunidad. Napatigil ang anak, naguguluhan, humahabol na hininga. Bakit kailangan mo pang gawin ito? Hindi ba sapat na asawa mo ako? Ngunit imbes na sagot, isang malamig na titig lang ang ibinigay sa kanya. Isang titig na parang nagsasabing, hindi pag-ibig ang dahilan, kundi kapangyarihan. Lumapit ang kapitbahay, itinakip ang shawl sa balikat ng biyenan. May, kailangan mong lumaban. Hindi mo pwedeng hayaan na manatili siyang hari rito. Ngunit bago pa makasagot ang babae, biglang lumapit muli ang manugang. At sa malalim na boses, nagbitiw siya ng huling babala. Kung may magsasalita palaban sa akin bukas, lahat malalaman ang sikreto. At kapag nangyari yon, wala nang makakabangon sa pamilya ninyo. Tahimik ang lahat, tanging hampas ng ulan ang maririnig. Ang anak, nakatungo, hindi makapili. Ang ina, luhaan, hawak ang braso ng kapitbahay. At ang manugang, nakangisi, parang siya ang may hawak ng tadhana nilang lahat. Mabigat ang hangin sa loob ng bahay, parang bawat isa'y bihag ng katahimikan. Ang anak, dahan-dahang nag-angat ng mukha, punong-puno ng luha at hiya. May, kung lumabas ang totoo, hindi ko alam kung kakayanin ko. Mahinang boses niya, parang batang humihingi ng tawad bago pa man magkasala. Hinawakan siya ng ina sa kamay, mahigpit, nanginginig. Anak, mas mabuti ang katotohanan kaysa sa habang buhay na pagkakulong sa kasinungalingan. Ngunit bago pa man tuluyang mabuksan ang lahat, pumagitna ang manugang, tinapik ang mesa, malakas, mariin. Hindi kayo pwedeng magkaisa laban sa akin. Ako ang may hawak ng alas dito. Sandaling natahimik ang lahat. At ang kapitbahay, marahang nagsalita, mabigat ngunit malinaw. Alas lang yan kung papayag kaming matakot. Pero kung haharapin namin ang lahat, wala ka ng kapangyarihan. Nag-iba ang anyo ng ngiti ng manugang. Mula sa kumpiyansa, unti-unting naging kaba, parang nadudulas ang kontrol. Ngunit bago pa man siya muling makapagsalita, humigpit ang hawak ng anak sa kamay ng ina. At tumingin siya ng diretso sa asawa niya, unang beses na walang takot. Kung ganon, sabihin mo. Ilabas mo ang sikreto ko. Ang boses niya ay basag, ngunit puno ng tapang. Mas gugustuhin kong masira kaysa habang buhay na alipin ng kasinungalingan mo. Biglang tumigil ang ulan sa labas, tahimik ang gabi. At sa katahimikan na iyon, ang manugang ay natigilan, nanlaki ang mga mata, parang nawalan ng armas. Habang ang ina, bagamat sugatan ang puso, ramdam ang kaunting liwanag na muling sumisilip sa dilim. Nanatiling nakatayo ang manugang, nanginginig ang labi, hindi makapagsalita. Ang kumpiyansa niyang dati matibay, ngayo'y nabasag, nawala sa isang iglap.
Dahil ang anak, na matagal niyang pinaglalaruan, ay pumili na ng paninindigan. "Hindi na ako matatakot sa'yo," mariing wika ng anak, hawak pa rin ang kamay ng ina. "At kahit ano pang ilabas mong sikreto, haharapin ko. Hindi na ako magtatago." Napaluhod ang biyenan, luhaan, ngunit may ngiti sa gitna ng kanyang pag-iyak. Parang natanggal ang tanikala na matagal na niyang pasan. Niyakap niya ang anak ng mahigpit, sabay bulong. "Mas pinili mong maging malaya kaysa alipin ng kasinungalingan, iyon ang tunay na lakas." Ang manugang, napaatras, hindi alam kung saan lalapit. Habang ang kapitbahay ay tumayo sa gilid, tangan ang shawl, at nagsabi ng mabigat na salita. "Ang taong gumagamit ng sikreto para manakot, siya ang tunay na talunan." Dahan-dahan, lumabas ang ulan muli, ngunit ngayon ay banayad, parang paglilinis. Ang bahay na puno ng tensyon ay napalitan ng katahimikan. At habang nakayakap ang mag-ina, ramdam ang bagong simula. Ang manugang ay nakatayo pa rin, nag-isa, walang lakas, walang ngiti. Parang aninong unti-unting nilalamon ng dilim ng sarili niyang kasamaan.